Hello, magandang araw po sa lahat and welcome to my YouTube channel, Noylot T V. And today's video, gusto ko ding magpasalamat muna sa aking mga subscribers, sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga videos, sa mga countries na mayroon pong nanonood sa mga short videos ko. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. And, uh, today, ang i-share ko lang sa inyo mag na video ay about po paano po ba tayo makakapag, uh, m-, makakatulong or ano po bang gagawin natin para tumaas yung benta natin, di ba? Aside dun sa mga basic needs like yung mga, mga pagkain, ganyan, mayroon din kasi akong tinda ng mga school supply. So, ah, paano ba natin na ma-, madadagdagan yung, mas madadagdagan pa yung sales natin sa, sa pagbebenta natin sa mga school supply? So, ah, ngayon, ako ay nagre-repack ng mga like mga coupon bond. Ito, oh. Ito siya. Kasi po malaki po ang kitaan natin dito. Binibili po ako, binibili ko po ito ng by, by boxes. So, sa isang box may lima na rim. Tapos sa suki ko pa, pa ako bumi-, bumibili. Tap-, tapos mura lang din sa kanila. So, pag nire-repack mo ito, talagang malaki ang kitaan. So, isa sa strategy na pwede ko i-share sa inyo kung nagbebenta kayo ng mga school supplies ay mag, ano po kayo, magre-repack po kayo. Tayo po yung magre-repack kasi hindi naman mabigat yung gagawin natin, ah, sa pagre-repack. So, paupo-upo lang naman tayo dito. So, maka, makatipid pa tayo, di ba? Kaysa, ah, yung bumili tayo ng repack na mas malaki na yung cost, syempre, kasi ready to bin-, benta na yung, yung coupon bond. So, ang ginagawa ko, ah, kasi marami din bumibili dito na aside dun sa paisa-isa, mas mahal yung paisa-isa ko. Nasa mga three pesos yung benta ko talaga pag paisa-isa. So, pag hindi, kaya nagre-repack ako, malaki din yung kitaan ko para isang bigay na lang. So, mas, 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 ano, mas na-, mura yung benta ko, tapos malaki pa yung ki-, kitaan ko dito pag nakakapag-repack tayo. So, katulad nitong, ah, kanina nakapag-repack na tayo ng A four. A four long, tapos, ah, short na coupon bond. So, tapos na tayo. Kaso lang, itong, ah, bali dalawang rim yung i-repack ko ngayon sa coupon bond na A four kasi talagang mabenta ang A four. So, kaya magdagdag tayo. So, ito yung mga na-repack ko na, itong construction paper. Ayan. So, sa construction paper, medyo matrabaho lang siya kasi, ah, sa isang, tawag nito, saan na yung rim? Okay, sa isang rim nito, hmm, ito, Ito, construction paper. Sa isang ream nito ay mayroon siyang ten colors. So, kada color mayroon siyang twenty-five sheets. So, two hundred fifty sheets ang isa nito. So, ang ginagawa natin, dapat kumpleto yung color. Kasi ang nangyari kasi, pag hindi mo siya nire-repack, ang disadvantage niyan, itong red ang unang maubos. Kasi yun, ito talaga yung mabenta. So, ginawa ko, para naman fair sa ibang mga customer, nagre-repack tayo. Magre-repack tayo. Kasi pag bilihin mo ito na repack na, medyo mahal. So, pagbenta mo dito, mahal na. Tapos, kunti lang yung, uh, markup mo. Whereas, kung ikaw yung mag-ano, mag-repack, malaki yung kita mo. Then, hindi naman siya gaano kahirap na i-repack, lalo na yung mga coupon bond. So, ang gawin lang natin, bumili tayo ng ganito na pang-repack. Ang bili ko nito ay nasa one hundred ninety-five, one hundred ninety-five, one hundred ninety-five, tapos, uh, one hundred pieces naman siya. one hundred pieces. So, yung laman. So, konti lang din yung cost natin. Ito lang yung gagawin natin. Ito yung lalagyan natin pag long. Kasi mayroon din ganitong long. Mayroon din, uh, sa short na para sa coupon bond. So, yun lang. I-ano natin, like for example, i-buy fifteen pieces natin, ganyan. Depende sa'yo kung magka, uh, ilan yung ilalagay mo per pack. So, ikaw na bahala. Magkukusting ka din para naman ikaw yung mag-markup. So, hindi yung, kasi pag bumili tayo, may, may fixed price na kasi siya eh. So, kunti na lang yung markup mo kung mag-add on ka na lang kung based dun sa markup mo. Whereas kung ikaw yung magre-repack, mas ma-, malaki yung pa-, ma-, ano, mas malaki yung magiging, uh, markup mo kasi ikaw yung nagre-repack. At the same time, hindi siya ganun kamahal. So, ito yung gagawin natin kung gusto natin na maka, gusto natin na lumaki yung sales natin, lalo na sa school supplies. And take note na malapit na din ang pasukan. So, uh, prepare, prepare na din tayo. Kasi kahit na po na bakasyon, uh, napansin ko dito yung mga bata laging nagdo-draw. So, mahilig sila yung mga drawings, ganyan. So, prepare tayo para naman din, uh, may benta pa din tayo aside on sa ating grocery store. So, uh, yun lang. So, ito yung ginagawa ko sa construction paper na ako. Tapos na ako sa, uh, short, sa long, tapos na din ako. Tapos magdagdag lang ako ng isang ream na A four. So, yun lang ang aking tips for the day. Dapat magiging madiskarte po tayo kung gusto po natin na madagdagan po yung benta natin at the same time yung kita natin. So, uh, mag-isip po tayo ng mga paraan, pera-peraan lang po yan, para-paraan lang po, para po makatulong na lumaki yung benta natin. So, yun lang po aking mai-share for this video. Thank you and God bless.